Ayan, mga kapulot. Mamumuhag kami ngayon ng pukyutan sa may gitingan.
Yung maliliit na bata,
Hindi maaaring magkati ang aming tubig dito.
Pwede na!
Dito pala may tubig kami. Talaga ang mangyayari niyan. Pahihirap. O, titipirin nyo sa usok. Hirap talaga. Dalawa, higit, break.
O pare, higit oh. Oh, higit.
Oh.
Ay, mga ganito na, ito full pack sarado na to. Eh, may usok pa kayo sa baba.
Wa. Dalawa.
Doon lang tayo sa pipiso dati.
Higit break.
Sige. Uy, doon lang tayo sa may piso dati, ano, break. Hindi pare.
Tatan, mayroon ka na.
Ako tan.
Okay lang. Lapit na to.
Diretso tan. Yes.
Tayo mo, tutoy.
Lakad tan.
Madali, Gab.
Ano kasi rin, uy, mamaya kayo dyan. Sobrang datan, may mga ganito.
Ah.
Puro mga naka-full jacket ko kami.
Babawian po namin yung ano yan. Kahit po kami makita, ayos ka. Hindi siya walang bawi.
Usok na po. Tara po, nagbatak na rin po isa natin kasama. Mga lods.
Dito kayo sa akin.
Mga lods, mga lods. Ito na po.
Dito kayo sa akin.
Yan ang mga lods. Nakakapal na yung usok niyan. Ito mga lods, susum na natin. Ayan po yung pulot. Ito po ang ating usok. Yan ang kapal. Parang may bagyo.
Eh, ito.
Boy, dito ka lang. Huwag mong iwan.
Dito ko. Huwag mo nga pare, parang baliw. Hindi tayo, tayo. Tayo.
Ano yung ano? Yung kulay dilaw. Andun na sa tabi. Sayang ko, nanunulo. Tamis yan eh.
Nanunulo.
Oo nga yan.
Yung ano to,
Tabi, tabi, tabi.
Yuyugyugin ko na itong baba.
Wag.
Bakit? Yuyugyugin ko na itong baba, pare.
Ito, ito, palong ito. Dali, ano niyo?
Ako na, ako na, ako na.
Ayun, pinuputol na.
Bye, bye, bye. Sino si Tago?
Yun na.
Sige, sige.
Ayan na.
Laglag niyo, huwag yung kanin, baka madurog.
Po.
Ay, nasan yung ano, lighter? Kuha niya, dali.
Wala dito.
Wala dito eh.
Gab, ka mga doon.
Ah! Salamat kayo. Huwag niyo pa niyo, patula ka naman eh.
Ano
Madami ko, dami na akong
Mabalik na.
Ang layo niya.
nakita na ako ah.
Naulan pa.
Hindi wala na! Bilisan niyo!
Bis, ako na.
Ah, bigat tol. Tulong toy.
Kupal ka naman niya.
Tulak mo lang eh. Ah. Wa. Ano, tatanggal ito.
Naulan na po.
Yan, meron nga pala itong kuhain.
Paano sa baba, Charles?
Nasaan ito tsinelas mo?
Ano, Charles, oh.
Yeah, ayun na.
Ito na. Sayang yung tol.
Baka maano yan.
Doon ka sa baba.
Kuhain ko siya.
Kuhain mo yung ano nanunulo.
Si lighter. Yeah.
Ayun na. Ayun na, naku. Nawarak. Sayang, nawarak.
Wala yan, di na agad. Ayun na.
Yung kuhay.
Ang ina, sayang iba yan. Tampo.
Bilisan nyo, mangingisot na yan.
Yan na. Yan na. Woo! Bang! Woo! Tara na, tara na.
Okay, Okay, okay. Thank you, thank you.
Uy, cellphone ko.
Panalo!
Pagod. Thank you, thank you.
Panalo, panalo. Kanda, kanda.
Ang dami ba namang bagin, oh. Oh. Ano ba yan? Bye-bye. Bye-bye. Isot pa ako ng isa dun, ah. Sakit, ah.